Hindi ako nagtabas niyan.
Tingin na pagkakalaki ng islib, oh. Oh.
Huh.
Ano, aray, Diyos me.
Ah, ay pan-large yan. Yan ang pan-large. Bawasan mo dito.
Ikaw nga, paano ba ga?
Ay, aking may ginagawa. Bawasan mo na lang.
Sasan?
Bawasan mo dito. Pag ganun. Dito, wag na.
Kakagalit ito eh.
Bawasan mo.
Surahin ako.
Yan. Pan-large ang kamay niyan. Yung katawan ay medium. Ah. Oo, ay pan-large nga. Saan ba galing yan?
Sa kanila aywan. Tapos ang tinabas ay parang nginatngat ng daga.
Ah. Siguro nung nagtabas niya, aralan din ano.
Pag ikay dali-dali, tapos ay ang mga bata hindi rin ang pagkakatabas ay surahin ako.
Ah. Ano? Galing. May talent ka rin pala naman yan, oh. May taling.
Daming talent.
Ayos ka talaga kung dumali yan, oh.
May talent.
Dapat ako nakikita ko sa alkansya.
Aba, may taling ka rin pala naman. Taling na itim. Oh.
Salbahe.
Ay bakit nakakiling pagka ano?
Hindi, tama man.
Sige daw, bitawi daw.
Ay, titibay pa yan.
Yeah, very good. Ay, Jane, ito pa, oh, ito pa, oh, ito pa.
Titi ba ito?
Mamaya, huwag mong anuhan. SpongeBob, ano tawag yan? SpongeBob? Ah, snowman.
Snowman!
Snowman.
SpongeBob, ano yun?
<laughs> SpongeBob.
Ginawa mo si SpongeBob yan.
SpongeBob.
Mamaya pag nag-ano nung gang, dali.
Tatlo eh.
Ay, pero talaga.
Ay, ano daw pa ako.
Talaga ito linis-linis. Aking ginagawang kami.
May talent po ito.
Sa susunod nga po, baka nga po pwede.
Habang nagpiprito. Yun, oh. Sarap. Palulutungin.
Oo, para masarap.
Hindi pa. Kulang pa.
Snowman.
Wala na pandikit.
Ah, ubos na.
Ah, wala nang pandikit? Eh, dalawa yan ah. Wala na ba doon?
Hindi, glue stick.
Ha?
Glue.
Hindi na, kay ano ah, kay Waki Boom.
Meron?
Oo, may tinda yan doon.
Ano kaya ako?
Doon sa may tindahan doon ng ano. Di ba may tindahan maliit? Katapat nun. Waki Boom. Ayos din ang pangalan, Waki Boom.
Nasaan si ano? Ba't nawala?
Sino?
Si Kambal? Ano naghanap?
Awan, baka natulog.
Baka nasura sa kanyang ginagawa.
Ano ba ginagawa?
Hindi yung ano, t-shirt. Ewan ko bakit sa kukuha sa taas. Ay, ang sakit na ng likod ko eh. Para yung mga lamig ng katawan na bukas talagang apartment. Kanino kaya ang sasakyan natin tricycle? Ah, may trabaho si Nonoy ano? Paano yun?
Hindi ah, arkila tayong tricycle. Papunta doon.
Watong sana.
Hindi yun lang.
Ah, pwede yun.
Hindi na
Oh,
Tanghali lang naman.
lang.
ay magkano ba ang kinikita ng maghapon ng tricycle?
Nino? Ni ano, dito kay halimbawa ay kay...
Halimbawa 600, o di 600 na.
Ay, dami naman nun.
Ah,
Hindi ah, magkano lang binayad ko doon sa pamangkin ko.
250 lang.
ang layo kaya nun. Ay maghapon, namamasada ba yun?
Hindi ah.
Hindi.
Ah, akala ko namamasada.
Papang boundary lang.
Doon na lang kay Sinonoy ang driver.
Hindi, may dala ko na.
Ha?
May dala ako kung
Para baga tayo ay ano, sa ating marila.
Hanggang tanghali lang.
Oo.
Huwag naman yung maghapon, ah, umay ka naman nun.
Ako na ako magkakawin na ako sa'yo sa akin.
Luto ang katawan mo dun. Sasama yung si Eileen.
Oo.
Sakto, apat.
Tapos babalik. Isa kami subukan ni Jack.
Ay, tara na nga yun. Opo.
Ba't pa tayo hindi pumunta? Ay, ginagawa kayo? Pabira.
Tapos na po.
Ah, ano ba yun?
Ay, teka, ay nasan si Gambal? Saan nagpunta?
Bal! Saan ka na?
Baka tinatastas yun. Kaya di alam.
Hindi na.
Tapos na yan?
Kaya.
Tinahiin na niya ay. Tapos na?
Kaya mo daw, ay galing.
Oh, tapos na.
Pare ba?
Hmm.
Ayan, tapos na.
Tapos na, tinahi na niya, kita ko ay.
Mulat ko eh.
Baka ano,
Thank you.
baka nagmumuni.
Salamat.
Baka nagmumuni-muni.
Yun, ang kambal. Yan, may pambili ka ng shampoo saka conditioner. May repair kang 50. Kala ko hindi mo pa natalo yun ah. Kambal.
May bagyo. Yan ang maganda mag ano, sa spring. Ganyan. Kaya lang,
Yun nga pala ang magandang puntahan ng spring.
parang bawal yun ah. Pag ikaw ay umahon ay mababasa ka.
Pag spring ang magandang puntahan.
Mapapasma ka.
Pag ano,
Pag umahon ka at kay naulan.
sa, hindi ah. Magja-jacket ka lang pag pauwi na.
Ay tapos na yan.
Gawa na siyempre.
Gawin na agad yan, jacket.
Hindi ka magbabaon at
Hot spring?
Sarap nito eh.
Kailan punta ka?
puntang maupay.
Miyerkules?
Bukas.
Bukas agad? Oo. Miyerkules na lang.
Bakit?
Tama ako.
Ah, dapat malaki ang sasakyan natin. Aileen, sasama pa yun. Sikip tayo sa tricycle.
Ah, tricycle ba kay tita?
Oo.
Kala ko mag-aano kayo.
Pwede ka namang mag-bus.
Kukumute.
Mag-commute.
Dito na lang ako.
Man.
Madali.
Doon ka na bababa, hintayin mo kami.
Bill.
Maupo. Hindi ako na maupo sa karet. Ay, bunso, may kwento ako sa iyo. Yang pusa mo may katangahan.
Bakit?
Meron dito kuting kulay itim.
Ah.
Nung una, nililinis-linis lang niya, hinihimod-himudan dun sa labas.
Kuting na itim?
Oo.
Oo, na may puti.
May lahi siguro.
Alam mo, bunso, ang ginawa, tinangay.
Parang ano.
Saan dinala?
Sa loob naman, hindi nakita namin ni Gia.
Nilalaro?
Tinago na, ginawa ni Gia, iniligaw doon, dinala sa may kinamamasi. Oh, pasunod-sunod na naman. Ay, ito kayo nung gabi.
Eh.
Itinago doon sa may foam.
Yeah.
Kinuha ulit niya.
Oo.
Kinuha ulit.
Binabantayan yan. Ano ang aking itatago ng ay, abay, dinukot pa doon sa karton. Sabi,
Pinadala ko doon sa barangay at hindi titigilan, bunso.
Ang likot kasi nito.
Kukunin niya at kukunin.
Ang likot mo eh.
Sabi ko, ano kayang ibig ko sa tao? Anong kanyang ibig sabihin?
naawa siya. Ano tayo?
Mahilig ka rin sa maliliit na kuting.
Ha?
Nawala na yung kuting dyan ng maliit, yung kanyang habol-habol ay.
Kaya nga,
Ah.
Nawala.
nilalaro niya. Gusto niya ng maliit na kuting.
Ay talaga, bunsong.
Hindi niya naman binubugbog.
Talagang itinago pati niya. Kaya nalaman ni Gia na itinago ay di nagkasalubong silang dalawa ni Gia doon sa harapan ng pinto ng kwarto. Nagtakbong pabalik. Sinundan ni Gia, ba't kaya ito nagtakbong pabalik?
Siguro baka kuya, baka
Hmm.
Ay, makisilip-silip ni Gia, nakasiksik yung kuting doon.
kunin na lang.
Ang pagkakagalit niya nung dalhin.
Next week, dadalhin na dito yung kuting.
Magdamag yung naghihingaw.
Kuting bagang.
Hindi, ang kuting ni Gia.
Kuting na naman. Nako. Pambihira.
Lalaki ha, wag babae.
Babae!
Iya.
Pambihira. Tatlo na yan. Sus.
Dapat ay babae.
Babae nga yun eh. Maganda naman yung kulay gray.
Pangit pag babae.
Ay siya man ay may trabaho.
Ah, may lahi ko.
May trabaho yun. Hindi makakabiyad. Ako.
Pangit pag babae. Dapat lalaki. Si Tutoy ang nahingi ng kuting.
Maganda sana yung babae. Papakapon natin.
Hoy!
Hindi pa nga ito napapakapon.
Si... Kay Tutoy mo nga ibigay.
Ha?
Gawa ng nahingi si Tutoy at maraming ano doon.
Yung simot nga ni Tuloy yung isang kuting na galat-galat doon kuting.
Ibigay natin kay Tutoy.
Ang tutoy.
Mar. Humihingi ng kuting.
Ba't dito yung ulan-ulan?
May bagyo.
Bakit?
Mainit dito sa Calamba eh.
May bagyo.
Oh.
Dalawa. Bagyo to.
Kahapon din sa Batangas. Mainit. Parang maulan ng Pasko.
Nako. Sisipunin yung pangangaruling pag ganyan. Maulan eh.
Tapos atawaran lang ni Tito.
5 piso ang bibigay, aawag na.
Sayang ang gusto niyo.
Sayang nga sambalilo ni Santa.
<laughs>
Huwag kayong papayag na hindi 5 piso.
Lugi pa sa bahay, Jesse.
Ay ano, ala naman sabihin mo, ay huwag pong 5. Eh, <laughs> bakit ikaw binibigyan eh.
Oo.
Pwede po bang 20 ang pinakamababa pag mangangaroling ka? Sabi mo, 20 po ang lowest ha, huwag pong mag-10, 5. Ay, baka sabi sa yung may bahay, aba.
Di baka matawanan ng bariya eh.
Magaling kayo. Kayo yung nangangaroling ngayon, may reklamo pa kayo eh.
Bawal po ang 5 piso.
Dala-dala ka na agad ng ano, papel na may sulat na kayo. Bawal po ang 10 at 5. 20 ang pinakamababa. Harap mo agad sa <laughs>
Minimum.
Minimum.
minimum 20.
Minimum.
Sayang ang battery ng ano, videoke ng kwan, speaker.